So ayan mga idol, papunta naman tayo, no. Ah, kadalawang dive natin ngayon, kadalawang gabi. So samahan niyo ako sa spot at mag-enjoy, manood tayo ng enjoy. So ayan mga idol, palusong na kami. Dito na kami sa area. Kasama ko pala si Jeric Tahali. O Tahali, <laughs> Tatang di ay. <laughs> Ayun no. Naka-ready. Let's go! Woo! Ay. Woo! Sarap to isugba mga idol. Woo! May ulam na tayo. Sugba to ngayon. Ay ay. Woo! Ay, binamano. Woo! Kanuping. Aray! Woo!